Usap-usapan na naman sa showbiz ang estado ng relasyon ng celebrity couple na sina Julia Barretto at Gerald Anderson matapos ang tila pag-amin ng aktor sa isang panayam na maaaring may pinagdaraanan silang dalawa. Ito ay lumabas sa bagong vlog ni Hayb Anzures para sa Pareng Hayb Studios na inilathala sa YouTube noong gabi ng ikalabindalawa ng Hunyo. Bagamat ilang buwan nang umuugong ang espekulasyon na naghiwalay na umano ang dalawa, mariin itong pinabulaanan noon ni Gerald sa ilang magkakahiwalay na panayam. Nakapanayam siya kamakailan nina Toni Gonzaga, Karen Davila, at Julius Babao bilang bahagi ng promo para sa kanyang teleseryeng Sins of the Father, na nakatakdang ipalabas ngayong Hunyo. Sa lahat ng mga panayam na iyon, iginiit ni Gerald na sila pa rin ni Julia at wala raw katotohanan ang mga balitang hiwalayan. Nagdagdag pa sa paniniwalang maayos pa rin ang relasyon nila ang isang viral na video kung saan makikita si Gerald na inihatid pa si Julia sa paliparan noong patungo ito sa Dubai. Para sa kanilang mga taga-suporta, malinaw itong ebidensyang hindi sila naghiwalay. Gayunpaman, sa pinakahuling panayam ni Hype, tila hindi napigilan ni Gerald na magbitiw ng mga salitang nagpahiwatig na may tensyon o tampuhan nga sa pagitan nila ni Julia. Habang nagkukwento tungkol sa kanyang buhay at relasyon, nasabi ng aktor, "In a way naging unfair ako sa partner ko. Right now I've realized na kailangan ko nang bumawi. Kasi parang si misis mo, very supportive rin si Julia. Lahat ng ginagawa ko, hindi ko magagawa kung wala yung understanding niya, yung patience niya. Uunahan na kita, ako muna ang babawi, tapos bumawi ka rin kay misis mo. Mauna na ako." Ang pagbabanggit ni Gerald ng pagbabawi at pagiging unfair ay mabilis na pinulot ng mga netizen bilang indikasyon na hindi maayos ang kanilang relasyon sa kasalukuyan, kahit pa hindi niya tahasang inamin na sila'y naghiwalay. Samantala, sa Showbiz Update vlog nina Ogie Diaz, Mama Loi, at Dyosa Pockoh, muling lumutang ang isyu. Ayon kay Ogie, may source siya na nagsabing may tampuhan nga ang dalawa. Ngunit dagdag niya, kung si Gerald mismo ang nagsabing sila pa rin ni Julia, ay mas maganda raw iyon. E di mas maganda kung sila pa rin. Mas okay iyon, ani Ogie habang nagpapahiwatig ng pag-asa na maayos din ang anumang hindi nila pagkakaunawaan. Matatandaan na hindi ito ang unang pagkakataon na nalalagay sa alanganin ang relasyon nina Julia at Gerald sa mata ng publiko. Mula nang kumpirmahin nila ang kanilang relasyon, madalas na silang napupuna ng mga netizen at laman ng mga chismis sa social media, lalo na kapag may kaunting pagbabago sa kanilang public appearances o social media activity. Sa kabila ng lahat, marami pa rin ang naniniwala sa kanilang samahan at nananalig na maayos nila ang anumang isyu sa pagitan nila. Para sa iba, natural lamang ang mga tampuhan sa isang relasyon, lalo na kung parehong abala sa kani-kanilang karera.
Habang patuloy ang mga haka-haka, wala pang formal na pahayag mula kay Julia Barretto ukol sa naging pahayag ni Gerald. Tila mas pinili nitong manahimik, isang hakbang na ayon sa ilang netizen ay senyales ng respeto o pag-iwas sa gulo.